Alam mo yung pakiramdam na parang ikaw na lang ang habol ng habol? Yung tipong kahit anong effort mo, parang wala pa rin silang pakialam? Ang sakit, di ba? Nakakapagod. Pero alam mo ba kung ano ang mas malupit na power move kaysa sa paulit-ulit na paghabol at pagpapaliwanag? Simple lang tumahimik ka at mawala. Oo, tama ang narinig mo. Silence. Absence. Ang hindi pagpapakita. Kasi minsan, sa mundo ng pakikipagrelasyon at pakikitungo sa ibang tao, ang pinakamakapangyarihang gawin mo ay hindi ang patuloy na pakikipag-usap o pagsubok na ipaliwanag ang sarili mo, kundi ang pag-alis walang salita, walang paliwanag, walang drama. Bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung saang lugar ka nanood. Masaya akong makita kung gaano kalawak ang abot ng ating komunidad at huwag kalimutan mag-subscribe para sa ganitong klaseng content. Ngayon sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit ang pagkawala mo ay hindi lamang paraan ng pag-iwas kundi isang makapangyarihang hakbang para ipakita ang tunay mong halaga. Bakit ang katahimikan ay isang napakalakas na mensahe na madalas hindi nila inaasahan. Bakit? Kasi minsan, mas malakas ang impact ng pagkawala kaysa sa anumang salita o paliwanag. Pag nawala ka bigla, magtataka sila, mag-iisip. At doon sila mapapaisip ng malalim, bakit bigla siyang nawala? Ano ang nagawa kong mali? Hindi nila mapipigilan na tanungin ang sarili nila. At sa totoo lang, wala silang ibang pwedeng tanungin kundi ang sarili nila. Kapag binigay mo lahat oras mo, atensyon mo, emosyon mo, akala nila laging andyan ka lang. Parang siguradong sigurado sila na kahit anong gawin nila, babalik at babalik ka. Pero kapag bigla kang tumigil, kapag bigla mong pinutol ang lahat ng koneksyon, doon nagsisimula ang totoong realization. Kapag iniwan mo silang nakabitin, wala silang magagawa kundi mag-isip. Kaya ang tanong, bakit mo sila bibigyan ng kasagutan kung ang katahimikan mo mismo ang sagot? Hindi naman ito tungkol sa pagpapahirap sa kanila, pero ito ang paraan mo para ipakita na kaya mong lumayo, kaya mong hindi maging dependent sa validation nila. Alam mo kung bakit ito epektibo? Kasi sanay ang mga tao na laging may sagot, laging may paliwanag. Kapag nasanay sila na ikaw yung laging nandyan, yung laging nagpapaliwanag at nagpapaumanhin, ang biglaang pagkawala mo ay parang suntok sa kanilang ego. Nakakagulat, nakakabagabag at walang closure. At iyon ang magpapaikot sa isip nila bakit. Kapag hindi mo sila kinumpronta, hindi mo sinigawan, hindi mo inaway, kundi bigla ka lang nawala, doon nila maiintindihan ang halaga mo.
Kasi ang totoo, minsan hindi nila marirealize ang value mo hangga't hindi nila nararamdaman ang kawalan mo. Hindi ito laro, hindi ito manipulation. Ito ang paraan mo para ipaalam sa kanila na hindi mo kailangang ipaglaban ang sarili mo sa taong hindi naman nagmamalasakit sa'yo. Ang pag-alis mo ay hindi para pahirapan sila, kundi para palayain ang sarili mo sa pagiging laging available at laging nauubos. Ang katahimikan mo ay isang uri ng disiplina. Alam kong mahirap gawin, lalo na kung sanay kang mag-explain o magpaliwanag ng side mo. Pero isipin mo na lang, kapag patuloy kang nagbibigay ng paliwanag sa mga taong hindi naman nakikinig, para kang nakikipaglaban sa pader. Nakakapagod, di ba? Kaya ang gawin mo, bitawan ang lahat ng gusto mong sabihin, pero hindi sa kanila. I-focus mo ang energy mo sa sarili mo. Magtrabaho, mag-ayos, magpalakas, habang tahimik ka, umuusad ka. At sa bawat araw na lumilipas na hindi ka nagpaparamdam, mas lumalakas ang epekto ng pagkawala mo. Dito papasok ang Stoic principle na control your mind, not external events. Hindi mo kontrolado ang reaksyon nila, pero kontrolado mo ang sarili mong desisyon. Kapag pinili mong tumahimik at umalis, hawak mo ang narrative. Ikaw ang nagdidikta ng kwento mo, hindi sila. At kapag nagtanong sila o humabol sila sa'yo, huwag mong i-give in agad. Hindi porket bumalik sila ay nangangahulugang nagbago na sila. Minsan, bumabalik lang sila kasi hindi nila matanggap na nawala ka bigla. Test their intentions, at kapag bumalik sila at ikaw ang unang nagpakita ng emosyon o panghihinayang, sayang ang effort. Alalahanin mo, ang katahimikan mo ay hindi lang para sa kanila kundi para sa'yo. Para matutunan mong kaya mong mag-isa, kaya mong tumayo kahit hindi mo i-explain ang sarili mo. At sa oras na makabalik sila, kaya mo nang harapin sila nang hindi nawawala ang dignidad mo. Hindi ba't mas masarap sa pakiramdam na sa halip na ikaw ang nagmamakaawa para sa atensyon nila, sila mismo ang nagtatanong sa sarili nila kung ano ang nangyari? Iyon ang tunay na power. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malalim na epekto ng pagkawala mo sa taong iniwan mo. Marami ang nag-iisip na ang pag-ghost o paglayo ng tahimik ay isang uri ng pang-aabuso o pambubuli. Pero ang totoo, hindi ito laging ganoon. Ang katahimikan at pagkawala ay hindi laging pagpapahirap sa iba madalas, ito ay isang hakbang para protektahan ang sarili mo mula sa patuloy na pang-aabuso, pangmamaliit, o kawalang respeto. Madalas ang mga taong sinasaktan o minamaliit ay nagkakaroon ng instinct na magpaliwanag o magpaalam bago umalis. Kasi nga naman sanay tayo na kapag may nang-iwan, kailangan may paliwanag.
Pero isipin mo ito, ano nga ba ang mas makapangyarihan, ang maghabol para magpaliwanag o ang tahimik na mawala na lang? Sa tuwing pinipili mong magpaliwanag sa taong nanakit sa'yo, binibigyan mo sila ng pagkakataon para baliktarin ang sitwasyon. Baka masisi ka pa, mapagbintangan o mapaikot sa kanilang mga dahilan. Pero kapag bigla kang nawala, wala silang mapanghahawakan kundi ang kawalan mo. At yun ang magtutulak sa kanila para mag-isip. Kapag bigla kang hindi sumagot, hindi nag-reply, at hindi na nagpapakita, biglang mag-iiba ang dynamics. Mula sa pagiging laging available at laging nagbibigay, ikaw na ngayon ang naging misteryo. At yan ang hindi kayang tanggapin ng mga taong sanay na kontrolado ka. Naranasan mo na bang magtaka kung bakit biglang tumahimik ang isang tao? Yung tipong dati-rati, palagi kayong magkausap pero bigla na lang siyang nawala? Nakakagulo ng isip, di ba? Napapaisip ka kung ano ang nangyari, may nagawa ka bang mali, may nasabi ka bang hindi tama? Ganon din ang mararamdaman nila kapag ikaw naman ang nawala. Alam mo ba kung bakit epektibo ang ganitong uri ng pagkawala? Dahil sa prinsipyo ng Stoicism na tinatawag na absence makes the heart grow fonder. Kapag nawala ka sa eksena, doon nila marerealize ang presence mo. Dahil wala ka na para punan ang kakulangan sa buhay nila, doon nila maiintindihan kung gaano kalaki ang parte mo sa mundo nila. At hindi ito tungkol sa pagpapahirap sa kanila, ha? Ang layunin nito ay para protektahan ang sarili mo mula sa toxicity ng mga taong sanay na inaabuso o minamaliit ka. Hindi mo kailangang magpaliwanag o magbigay ng closure sa mga taong hindi marunong magpahalaga. Ang totoo, minsan ang pinakamalaking aral na matutunan nila ay hindi galing sa mga salitang binibitawan mo, kundi sa katahimikan mo. Pero tandaan, hindi ito palaging madaling gawin. Kapag sanay ka na laging nagpapakita ng effort at pagpapaliwanag, ang biglaang pagkawala ay parang laban sa natural mong ugali. Kaya nga kailangan dito ang disiplina. Kasi ang tunay na lakas ay hindi lang nasa kaya mong magsalita, kundi sa kakayahan mong pumili kung kailan tatahimik. Habang tahimik ka, gamitin mo ang oras na ito para sa sarili mo. Mag-focus sa mga bagay na magpapaunlad sa iyo: mental health, pisikal na lakas, personal goals. Tandaan, ang pagkawala mo ay hindi lang para sa kanila, kundi para sa iyo mismo. Dapat may dahilan kung bakit ka umalis, at ang dahilan na yon ay para hanapin ang mas matatag at mas matalinong bersyon ng sarili mo. Kapag nagising sila sa katotohanan at hinanap ka nila, huwag mong ipakita na naghihintay ka lang sa pagbabalik nila.
Kasi sa totoo lang, ang pagbabalik nila ay hindi laging tanda ng pagbabago. Minsan, gusto lang nilang siguraduhin na nandyan ka pa rin para sa ego nila, hindi dahil gusto ka nilang pahalagahan. Kaya kapag kumatok ulit sila sa buhay mo, maging matatag ka. Huwag magmadaling buksan ang pinto. Suriin mo kung ang intensyon ba nila ay para sa iyo o para lang sa sarili nilang kapritsyo. Kapag nakakita ka ng mga palatandaang hindi pa rin sila nagbabago, mas mabuti nang iwanan na lang ulit sila sa katahimikan mo. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa pagpapaalam o pagpapaliwanag, kundi sa kakayahang magdesisyon na piliin ang sarili kahit walang klarong sagot mula sa iba. Ang pagkawala mo ay hindi pagpapakita ng kahinaan, kundi pagpapatibay ng sariling prinsipyo. Kaya sa susunod na makaramdam ka na parang ikaw na lang ang nagsusumikap at nagpapahalaga, tandaan mo ito. Ang katahimikan ay hindi pagkatalo. Ang pagkawala ay hindi pagkadapa. Sa halip, ito ay hakbang patungo sa kalayaan-kalayaan mula sa mga relasyon o sitwasyong nagpapababa sa iyong halaga. Hindi mo kailangang i-prove ang sarili mo sa kanila. Hindi mo kailangan ng validation mula sa mga taong hindi nakakaintindi sa kung sino ka talaga. Ang mahalaga, alam mo sa sarili mo na ang pagkawala mo ay hindi tungkol sa kanila kundi tungkol sa pagprotekta sa iyong kapayapaan. Tuloy ang laban hindi sa ingay ng paliwanag kundi sa katahimikan ng paninindigan. Ngayon, nandito tayo sa pinakamahalagang bahagi, paano kung bumalik sila? Ano ang gagawin mo kapag biglang nagparamdam ang taong iniwan mo? Alam kong maraming tanong sa isip mo. Dapat ko bang kausapin? Magpaliwanag? O hayaan na lang ulit? Tandaan, hindi dahil bumalik sila ay ibig sabihin na nagbago na sila. Minsan, bumabalik ang mga tao hindi dahil na-realize nila ang mali nila, kundi dahil na-miss lang nila ang atensyon at comfort na binibigay mo. Kaya bago ka magdesisyon, tanungin mo muna ang sarili mo. Ano ang tunay na dahilan ng pagbabalik nila? Maging matalino, hindi porket humingi sila ng tawad o biglang naging mabait, ay dapat mo nang bitawan ang lahat ng sama ng loob. Oo, natural na magtaka at mag-isip kung totoo ba ang pagbabago nila. Pero bago ka magpakumbaba at bumalik sa dati, tandaan mo kung bakit ka nawala sa unang pagkakataon. Kung sakaling makipag-ugnayan sila sa'yo, huwag agad magpakita ng emosyon. Huwag ipakita na excited ka o naghihintay ka lang na bumalik sila. Kasi sa sandaling makita nila na sabik kang bumalik, babalik din ang dating pattern. Magiging kampante ulit sila na kaya ka nilang manipulahin o kontrolin. Mahalaga ang pagiging kalmado at neutral. Kapag nag-reply ka, gawin itong maikli at simple.
Huwag masyadong makipagkwentuhan o magpakita ng sobrang emosyon. Isang, "Hey, kamusta?" na walang kasamang puso o emojis ay sapat na. Ipakita na hindi ka na apektado na kahit bumalik sila, kaya mong mag-move on nang hindi sila kasama. Alam mo ba kung bakit mahalaga ang ganitong disiplina? Kasi sa sandaling bumalik ka sa dati, yung ikaw na laging handang magpatawad, laging nagbibigay ng chance, mauulit lang ang cycle. Minsan, kailangan mo rin silang itest. Tingnan mo kung consistent ba yung pagbabago o hanggang salita lang. Huwag ka agad mag-invest ng emosyon sa pagbabalik nila. Kung talagang gusto nilang bumawi, hayaan mong patunayan nila iyon sa mahabang panahon. Hindi sapat ang ilang araw na effort o matatamis na salita. Ang tunay na pagbabago ay nakikita sa pagkilos, hindi sa pangako. Madalas kasi kapag naramdaman nilang malapit ka nang bumigay, babalik na naman sila sa dating gawi. Kapag naging available ka agad, parang sinabi mo na rin na okay lang ang ginawa nila. Kaya ang gawin mo, panatilihin ang distansya hanggang makita mong may totoong pagbabago. Isa pang bagay, huwag mong hayaan na ikaw ang unang magpakita ng pagkasabik. Kapag nakita nilang kalmado ka at hindi desperado, mas magiging maingat sila sa mga susunod nilang hakbang. Dahil hindi na ikaw yung taong laging naghahabol at nagpapakumbaba. Ikaw na yung taong natuto na at kayang mamuhay ng masaya kahit wala sila. Sa puntong ito, mahalaga ang pagpapahalaga sa sarili. Ipakita mo sa kanila na hindi mo kailangan ng validasyon mula sa kanila. Hindi mo na kailangan ang mga pangako o pangungumbinsi nila para maramdaman mong mahalaga ka. Kasi natutunan mo na kung paano mahalin ang sarili mo kahit pa sa katahimikan. Huwag mong isipin na ang paglayo mo ay kawalan ng respeto o pagmamahal sa kanila. Sa totoo lang, minsan ang pinakamakapangyarihang paraan para ipakita ang pagmamalasakit sa sarili ay ang hindi pagpapatalo sa mga taong hindi nakikita ang halaga mo. At kung sakaling talagang magbago sila at patuloy na ipakita ang consistency sa pagbabago nila, doon ka na magdesisyon. Pero huwag agad-agad. Kasi ang tunay na intensyon ay hindi lang nakikita sa unang hakbang, kundi sa pangmatagalang effort. Alalahanin mo, hindi lahat ng pagbabalik ay para sa ikabubuti mo. Minsan, kailangan mo pa ring tanungin ang sarili mo kung tama bang buksan muli ang pinto. Dahil kung talagang mahalaga ka sa kanila, ipapakita nila iyon hindi lang sa mga salita, kundi sa patuloy na pagbabago at pagpapakita ng respeto. Sa puntong ito, ang pinakamahalaga ay ang pag-prioritize sa sarili mong kapayapaan. Hindi mo kailangang bigyan sila ng kasiguraduhan na tatanggapin mo agad. Kasi ikaw ang nasaktan, ikaw ang nawalan, at ikaw ang nagdesisyon na magpalaya para protektahan ang sarili. Kapag nakita nilang kaya mong tumayo kahit wala sila, doon sila mas mag-iisip. Doon sila magtatanong sa sarili nila kung bakit ka naging ganito katatag. At sa totoo lang, iyon ang leksyon na kailangan nilang matutunan na hindi lahat ng tao ay laging andyan para tanggapin sila ulit. Ang katahimikan at pagkawala mo ang magbibigay sa kanila ng pagkakataon na suriin ang sarili nila. At kapag dumating ang araw na kaya mo nang harapin sila ng walang galit o sama ng loob, doon mo masasabi na napagtagumpayan mo na ang laban sa sarili. Tandaan mo, ang katahimikan mo ay hindi lang para pahirapan sila, kundi para palayain ang sarili mo sa cycle ng sakit at paulit-ulit na pagkakadapa. Ang pagkawala mo ay hindi tungkol sa kanila, kundi tungkol sa pagpili mong maging masaya kahit walang kasiguraduhan mula sa kanila. Ngayon na natutunan mo kung paano panatilihin ang iyong kalmadong paninindigan kahit bumalik sila, ang tanong ay, paano mo masisiguradong mananatili kang matatag sa gitna ng tukso at mga pangakong walang kasiguraduhan? Mahalagang maintindihan na ang tunay na tagumpay dito ay hindi sa muling pagbabalik nila, kundi sa kakayahan mong hindi na muling magpauto. Sa oras na bumalik sila at magpakumbaba, natural lang na may bahagi sa'yo na gustong bumigay, lalo na kung matagal mong inasam na marinig ang mga salitang sorry o na-miss kita. Pero ito ang tandaan mo, hindi lahat ng bumabalik ay nagbago. Minsan bumabalik lang sila dahil nawala yung atensyon na dati nilang nakukuha sa'yo. Dahil walang ibang nagparamdam ng parehong halaga na dati mong binibigay. Kaya ang gawin mo, huwag magpadalos-dalos sa pagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Kapag nagparamdam sila, bigyan mo ng espasyo ang sarili mong mag-isip. Huwag magmadaling sumagot o magdesisyon, kasi ang tunay na mahalaga dito ay ang respeto mo sa sarili mo. Sa oras na makita nilang handa kang bumalik ng walang pag-aalinlangan, magiging kampante sila na kaya ka pa rin nilang kontrolin. Hindi sa pagiging matigas ang ulo, kundi sa pagpapakita ng disiplina sa sarili. Ang tunay na Stoic ay hindi basta-basta nagpapadala sa emosyon o sa biglaang bugso ng damdamin. Sa halip, kalmado niyang sinusuri ang sitwasyon at tinitimbang kung tama ba o hindi ang muling pagbukas ng pinto sa taong minsang nang-iwan. Kung talagang seryoso sila sa pagbabago, hayaan mong patunayan nila iyon nang hindi mo agad tinatanggap. Ipakita na hindi ka madaling mahulog ulit sa parehong bitag. Magtanong ka sa sarili mo, ano na ang nabago sa kanila? Totoo ba ang sinasabi nila? O baka naman dala lang ng takot na mawalan ka ng tuluyan? Sa halip na magmadaling mag-reply o makipagkita, gamitin ang oras na iyon para palakasin ang sarili mo. Ipaalala mo sa sarili mo kung bakit ka lumayo sa una, kung paano mo pinilit na mag-move on at bumangon mula sa sakit.
Huwag mong sayangin ang lahat ng progreso mo dahil lang sa isang text o tawag. Kapag natutunan mong pahalagahan ang katahimikan mo, doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan. Hindi sa pagbabalikan kundi sa pag-aalaga sa sarili. Dahil sa totoo lang, ang mga taong hindi marunong magpahalaga noong nariyan ka pa ay bihirang magbago kahit ilang beses pang humingi ng tawad. Ang mahalaga dito ay hindi kung paano sila magbago, kundi kung paano mo ipinakita na hindi mo napapayagang maulit ang parehong sakit. At sa oras na makita nilang masaya ka na kahit wala sila, doon sila mas maguguluhan. Doon nila mararamdaman na nawala ang kapangyarihang dati nilang hawak. Kapag nagdesisyon kang tanggapin ulit sila, gawin mo iyon hindi dahil natakot kang mawala sila ng tuluyan, kundi dahil alam mong kaya mong magpatawad ng hindi ibinibigay muli ang kontrol sa kanila. Ipakita na natuto ka na at hindi na ikaw ang dating laging nagbibigay at nagpaparaya. Kung sakaling makita mong walang pagbabago, huwag kang magdalawang isip na umalis ulit. Kasi ang pagbibigay ng pangalawang pagkakataon ay hindi laging tama, lalo na kung ang pagbabalik nila ay hindi para ayusin ang sarili, kundi para lang bumalik sa dating gawi. Ang totoo, ang pinakamalaking tagumpay dito ay ang kakayahan mong ipakita na kaya mong mabuhay nang hindi sila kasama, na kaya mong magpatuloy sa buhay kahit hindi na sila ang sentro nito. Iyan ang tunay na kapangyarihan ng hindi magmakaawa para sa atensyon at pagmamahal ng taong minsan nang sumira sa'yo. Kaya kung sakaling makita mong hindi sila nagbago, piliin mong ipagpatuloy ang katahimikan mo. Iparamdam mo na ang pagkawala mo ay hindi dahil sa galit, kundi sa pagpili ng kapayapaan. Dahil minsan, ang pinaka-epektibong aral na maipapakita mo ay ang hindi pagbibigay ng pangalawang pagkakataon sa taong walang kakayahang magbago. Tandaan, ang tunay na tagumpay ay hindi sa muling pagbabalikan, kundi sa kakayahan mong mahalin ang sarili kahit wala ang taong iyon. Sa oras na maramdaman mong kaya mo nang ngumiti kahit hindi sila ang dahilan, doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan. Ang katahimikan mo ay hindi ka walang pakialam kundi pagpapakita na hindi ka na magpapaalipin sa mga taong hindi marunong magpahalaga. At kung sakaling magtaka sila kung bakit hindi ka na bumalik, hayaan mong magmuni-muni sila sa kawalan ng sagot. Dahil minsan, ang pinakamatinding aral ay natututunan sa katahimikan. Huwag mong isipin na kawalan ka dahil pinili mong lumayo.
Ikaw ang tunay na panalo dahil natutunan mong pumili ng kapayapaan kaysa sa pakikipaglaban para sa taong hindi nakikita ang halaga mo. Salamat sa panonood. Kung nakarelate ka sa video na ito, i-comment mo ang "Ang katahimikan ko ang aking kalakasan." Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ito sa mga kaibigan mong kailangan ding marinig ang mensaheng ito. Tandaan, sa katahimikan mo, nandoon ang tunay mong lakas. Hanggang sa susunod at alalahanin, ang pagkawala mo ay hindi kabawasan kundi pagpapalakas.